Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Rose Bas Official. Day off na naman ngayon pero lumabas ngay ngayon lang ako lumabas kasi walang makain sa bahay kaya bibili kami ng pagkain ng aking amiga na si Russia Maria Glenda. Yan guys, oh, makulimlim. So, tara guys, samahan nyo kami. Ayan, hihintayin ko siya dito sa park. At parang uulan na naman. It's five o'clock now. Pero ngayon pa lang kami lalabas. Diyan lang kami pupunta sa Sai Ying Pun, sa market, para bumili ng pang-dinner. Di namin alam kung anong kakainin namin. Uulan na naman. Dito natin hintayin si Buddy Buddy. Kasi baka biglang umulan. Dito muna tayo sa park. At least may shade. Ayan. Naglakad lang kami. Maglalakad lang kami papuntang market. Ayan, upo muna tayo guys. Ayan, dito ang park oh. Ang ganda ng mga puno. Ang lalaki ng mga puno. Ayan oh. Napakadumi. Dahil sa sa ulan, naglaglagan ang mga dahon dito sa puno. Guys, kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe Rose Bas Official at pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs. At pakisuportahan nyo din si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs. Please don't skip ads po para sa ganong paraan makatulong tayo sa kanilang mga adhikain. Ayan guys, ang tagal ng aking kadate. Sila nag-uuwian na, kami pababa pa lang. Where are you now, Glenda?
Ayan, ang ganda ng puno. Ang lalaking puno. Maganda dito magtambay, kaya lang malamok. Yan, ang mga puno dito sa Hong Kong, inaalagaan talaga yan. Kaya kita mo ang gaganda, oh. Kung sa atin may mumo na yan. Guys, pakisupport din ang aking mga ka-Team Happy, Team Walang Iwanan, headed by Serum Eboy, Marilyn Cunanan, Victoria Mix Vlog, Rom Eboy, Tito Manis Vlog, Rapido, Dance Variety Vlogs, Christy Formisilio, Maricoy, sino pa ba? Si Sarah. Ah, hindi ko ma-memorize, hindi ko memorize ang ano niya, channel niya. Basta paki-support po ang Team Kabalikat. At sa lahat na team, Team Kalingap na nandito sa Hong Kong. Ang tagal. Where are you, Nabiaga, Russia, Maria, Glenda? Yan, simple lang tayo ngayon. Kasi dito lang tayo sa palengke. Maghapong natulog. Pagising, gutom. Kaya, ayun, pupunta kami sa bilihan. Ewan namin kung ano ang mabibili namin. Hala, nasaan na yun? Umuulan na.
Ka, para may ebidensya ako. Ayan guys, so may ebidensya ako. Tagal niyang dumating. Ubos na ako ng lamok.
Ah, may pa. Para alas six pa pala.
Sabi ko nga sa mga Indo na nakita, ano, pauli na, pauli na kamo kami. Uni pa sana sa ano, maluwas pa sana. Ayan o, halo yun. Ang tagal-tagal. Inubos na ako ng lamok. Tara guys, samahan nyo kami. At maghahanap kami ng pang-dinner. Hindi tayo pwede sa park. Uulan na.
Saan?
Doon sa seaside.
Kaya nga. Mangganang kayo ng McDonald's. <laughs>
<laughs> Ano, dyan na tayo kakain o ano, babaunin na, take out na lang.
Hindi man ito mga kaon ay.
Bagay.
Darahong pa. <clears throat>
Dandahan, slippery.
Saan may makakandi di sa baba o dumaan? Anong oras pa lang?
Sana baba.
Ano?
Maaga pa naman.
Mm.
Punta na tayo sa baba.
Side, sa market.
Oo. Ayun na pala, McDonald na nga abutin. Ayoko naman ng mga pagkain kasi dyan sa mga restaurant na yan. Guys, umuulan na naman. Inabutan na kami. Maringanit, may dara akong payong. Pero di ko, hindi ko ano kasi baka mabasa.
Dahil mo bukaon. <laughs>
Di bali lang ako ang mabasa, wag lang yung payong.
Ayaw mo. Ayaw mo bukaon.
Makikisukob na lang ako dito kay Body Body.
Bakit parang mali photo mo?
Bago yan?
Hindi, walo na ini. Iyo, nagayit ini.
Pahabaon mo.
Eh, na, naukupot na sa taas. Iyo, nagayit ini.
Siguro.
Para trenta yan.
Iba nga na ako duman ng mga ano, binili doon kay Marilyn.
Mm.
Marilyn Cunanan.
Mm.
Ipapador-to-door ko yun. Tatlong payong.
Ay, ah. Ano ito to the cloud payong.
<laughs> Ay, lalo na sa akin, ang liit-liit.
<laughs> Ang dara ka pati payong.
<laughs> Bigay lang yun ni Amo.
Namula na naman yung mga ano ko.
Iyo. Bagay ko pati bisita.
Kasi walang content. Isa na lang ang green. Yung engagement. Wala man lang konsiderasyon si Mita. Alam lang kung yan lang kami. Yan guys, nandito kami sa escalator papuntang market.
Hindi pa ako nagla-live sa popo ko.
Hindi wala kang kita.
Dahil malay ba ko, pero pag-uwi ko, sayang din two K yun. Para ikuha na naman akong forty ay thirty something.
Kada live,
two K.
two K?
Mm, two K points.
Piso? Points? Ah, galing.
Bali, two thousand eight hundred kasi yun sa upo mo, ano, eight hundred.
Ah. Ayan guys, so dagat, diretsong dagat. Marami kaya ditong nagbibideo kasi ang ganda nga naman ng view.
Oo.
Ayan, oh, diretso ng dagat.
Kaya ako pag nadilig, mahiling ko, pero may nag-ano picture.
Oo, ang ganda kaya.
Siguro magayunon mag-arog ka, ano. Yung nagtutukad.
Oo. <laughs> Ayan, oh, mga nag, nag-gym.
Higa mo palang patukad. <laughs> Higa mo na platsa na.
May palugsot.
Ning palugsot, patukad.
<laughs>
Bagong kaunan
Ang, ang bango ng mga pagkain. Green, saan kaya yan? Diyan si amo ko lagi na gano'n. Tsaka yung kaibigan niya.
Center.
Kasi nag-standby.
Team Kalingap Dance Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang.